Ito yung kanilang man-made lagoon mga sadik. Napakasolido. Malawak rin yan. Meron pa doon sa bandang baba. Yan. Tapos naka-background sa inyo yung napakadaming puno. Ang lalaking puno, tapos may falls. Ayan. Tapos pagdating dito, napakalawak oh. Sa lahat ng mga magbe-birthday family, malalaking family, may pambata, pangmatanda, team building, ang daming nyo pwedeng gawin dito mga sadik. What's up mga sadik, Tom T V is in the house again. At siguro sa mga lagi nanonood ng videos ko, nakita nyo na to sa mga previous vlog ko. So napaka-solid pa rin dito mga sadik. Panalong panalo to, lalo-lalo na sa mga may team building. Sobrang solid at saka napakalawak ng lugar. At talaga mag-enjoy kayo. Kaya tara, ikot ko muna kayo. Let's go! Nandito tayo ngayon sa may Momarco mga sadik. Dahil na-invite tayo at sakto birthday ni Missus Yan. Ito yung room natin. Ganda. Ito yung cafeteria nila mga sadik. Nasa baba lang ng mga rooms. Yan. May mga ano sila, cater. Pwede kayo order. So waiting tayo dito.
Ito na lang.
Ito yung mga breakfast nila mga sadik.
Classic.
Oh.
Beef tapa.
Lanay Rizal. Only breakfast. May kasama ng coffee yan.
May kasama na raw.
Uh, sige, ano lang sa akin. Ayun, siyempre, classic beef tapa.
Kala mo sa Taibo isang oras.
Ano?
<laughs> Kala mo na sa Taibo ka isang oras nag-expect. Sayang naman binayaran.
Isa. Well, isa. Ligo na tayo habang medyo ano pa, hindi pa ganun katirik yung araw. Ganda naman kasi talaga rito. Tignan nyo naman mga sadik ko. Pakalawak ng lugar. At the same time, ang lawak din, ang ganda rin ng paligid. So marami kayong pwedeng gawin dito mga sadik. Birthday or basta mga ganun, team building. Yung pool, ang laki ng pool nila mga sadik. Parang sakop yung buong screen ko eh. Kulang pa eh. Lawak. Sobrang lawak.
Kala ko, extra ko.
Ayan o, birthday celebrant. Happy birthday! Lawak. Punta muna ako doon, kuhain ko yung battery.
Asar ka naman.
Ang ganda oh. Kaso lobat na ako.
Kunin mo na, sayang.
Ano ko mo? Ano mo yun? So, ito yung man-made na lagoon nila. Langoy muna tayo.
This world's got an awful lot of people. You turn around and one more's being born. But in this world of oh so many people, I'm so grateful you are mine and I am yours.
Ito naman yung pambatang pool nila mga sadik. Tapos may fountain dyan, lumalabas. Tapos pagdating dito, may hanging bridge. <laughs> Yeah. Ito yung extension ng pool na malaki. Ang laki niyan eh, oh. Tignan mo naman. Napakalawak talaga mga sadik. Lawak. Pagdating dito, may playground doon yung mga bata. Banda dito. Yan. Ito naman yung mga cottages nila mga sadik. Hile-hilera yan. Maganda talaga pag background mo, maraming puno eh. Tapos green na green yung paligid. Solid eh, no? Hmm. Isang ligo muna tayo rito mga sadik. Langoy tayo. Ah.
Let's go.
Yung pagkakasetup ng puno rito mga sadik. Napakaangas eh, no? Oh. Wala kayo nasa avatar rin.
Afternoon, sir.
Thank you, boss.
Thank you po.
Followers natin mga sadik. Ano pangalan niyo, boss?
Cyrus po.
Cyrus taga... Taga Tanay kayo, boss?
Opo, taga dito po mismo.
Si Marcos po.
Ah, sir, thank you po.
Thank you.
Damn. Uh. Yeah.